Kaguluhan sa Nepal. Sa Nepal, sumiklab ang malawakang protesta na tinatawag ngayong Gen Z Revolution. Nagsimula ito matapos ipagbawal ng kanilang gobyerno ang paggamit ng social media platforms tulad ng Facebook, Instagram, YouTube at iba pa. Ang dahilan daw, hindi nakapagparehistro ang mga kumpanyang ito ayon sa bagong batas ng bansa. Ngunit para sa kabataang Nepalese, hindi simpleng isyu ng social media ang pinaglalaban nila. Ang naging ugat ng galit ay ang matagal ng problema sa korupsyon, nepotismo at pang-aabuso ng kapangyarihan sa gobyerno. Sa mga lansangan ng Kathmandu at iba pang lungsod, libo-libong kabataan ang lumabas para ipahayag ang kanilang pagtutol, pero mabilis itong nauwi sa kaguluhan. Sinunog ang ilang government buildings, inatake ang opisina ng mga politiko, at sinugod pa maging ang parliament mismo. Matindi ang naging tugon ng otoridad. Gumamit na sila ng tear gas, water cannon, rubber bullets, at maging live ammunition ng pulisya. Ayon sa ulat, hindi bababa sa labing siyam na katao ang namatay at higit three hundred ang sugatan. Dahil sa lumalalang sitwasyon, nagdeklara na ng curfew ang gobyerno nila at nag-deploy ng mga sundalo sa kabisera. Dahil dito, napilitan na ng Prime Minister na si K P Sharma Oli na magbitiw sa pwesto bilang tugon sa panawagan ng mga demonstrador. Sa ngayon, caretaker lamang siya habang naghahanap ng solusyon ang bansa sa napakalaking krisis pampolitika sa gitna ng sigalot. Nananatiling sarado ang ilang paliparan. Apektado na ang kanilang mga turista at maraming pamilya ang apektado na ng karahasan. Ang tanong ngayon, at paano muling makakabangon ng Nepal mula sa krisis na ito? At magtatagumpay ba ang kabataang tinatawag na Gen Z Revolution sa kanilang laban para sa pagbabago? Ito po ang balitang dapat bantayan sa mga susunod na araw. Ito po, si Rickson, nag-uulat.